Hello, good morning, good morning sa inyong lahat. Kumusta po kayo sa lahat po ng mga subscriber ko at mga manonood? Kumusta kayo? Dito ngayon ako sa pang three days ko na ngayon. At uh, pumunta po ako ng uh, town dito sa Monaghan sa Ireland. At uh, nag-aasikaso po ako ng uh, bank account ko. So sinamahan ako ng boss ko. So susunduin na lang ako pagkatapos. So dalawa yung inaasikaso ko, bangko at saka yung uh, parang residence permit ko. So ayun, natapos na rin. Uh, babalik na lang ako sa sunod, sa next week. Kaya eto, uh, maglalakad uli ako. Papakita ko sa inyo yung lugar dito. Hindi man siya ganun kagandahan, parang old town. Ayan po. Malamig at uh, kaya pa naman yung lamig dito. Mm. Okay. Yan, ma maaraw pero hindi siya ganun kainit. Maaraw lang. Ayan. Tsaka yung oras dito po, pagdating ng hapon, alas siyete na ng gabi, ay uh, maliwanag pa. Parang alas kwatro pa lang ng hapon. Ayun. Nakakapanibago yung klima dito, malamig. Uh, pero kaya ko naman at uh, mas gusto ko, gaya nga ng sinabi ko dati sa vlog ko, mas gusto kong uh, taglamig. Hello. Mas gusto kong taglamig kaysa sa tag-init. Kasi po mas uh, madali akong mapagod kapag tag-init, wala pang trabaho, pagod na ako. Compare sa malamig, mas ganado ako magtrabaho kasi kailangan kong uh, pawisan, kailangan kong gumalaw. Ayan.
Ayun, nakaka three days pa lang ako ngayon. Mahaba-haba pa yung uh, sasabanahin ko dito. Uh, sa trabaho naman, okay naman. Kahit medyo mabigat, pero part ng trabaho natin yan. Hmm. Ito, naglalakad ako kung saan ako iniwan doon ng uh, kung saan ako iniwan ng boss ko at doon niya ako babalikan. Uh, nagpunta lang yung boss kong babae sa sa hospital, uh, nagpapa-check up yata. <clears throat> Yung boss ko ay uh, may edad na rin. Ang sabi niya ay sixty-four years old. Ayan. Yun, uh, bukas wala kaming pasok, Sabado hanggang Linggo. Mm, maglalaba, mag-aayos ng mga gamit, at magluluto rin. Uh, may mga kasamahan ako sa bahay. May kanya-kanya kaming schedule ng pagluluto. Ako, ang schedule ko ay bukas Sabado. Mm, yung ibang Pilipino may pasok sa Sabado, yung iba naman wala. Tulad ko, wala akong pasok. Ayan. Dito ko hihintayin yung uh, boss ko. Upo muna ako. Ayan, makikita nyo. Ito yung simbahan, no? Parang uh, an antig na, antigo ba ang tawag doon? Ayan. Uh, yung mga nakakasalubong ko mga Irish, uh, gaya nga ng nasa vlog, uh, lagi silang nakangiti, babatiin mo. Yun. Yun, ah, uh, babalikan ko kayo. Tatawagan ko yung boss ko na sasabihin ko tapos na at uh, balik na lang uli ng next week kasi may konting uh, kailangan document pa. Good morning. Mm. So yun po, at uh, maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa video ko at sana lagi kayong nakasuporta sa mga video ng i-upload ko. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo. Okay.